Minsan sa buhay natin, may mga sandaling tayo'y napapagod. Hindi lang pisikal na pagod, maging ang ating kalooban ay nanghihina. Sa mga ganitong pagkakataon, may magandang pangako ang Diyos para sa atin. Ayon sa Isaias forty dalawampu't isa, ngunit ang naghihintay sa Panginoon ay magkakaroon ng bagong lakas. Sila'y magsisilipad na parang agila, tatakbo sila at hindi mapapagod, lalakad sila at hindi manghihina. Napakaganda ng pangakong ito. Pansinin natin ang unang salita, naghihintay. Ang paghihintay sa Panginoon ay hindi lamang simpleng pag-antay. Ito ay aktibong pagtitiwala. Ito ay malalim na pananalig na ang Diyos ay kumikilos para sa atin. Tulad ng agila na malayang lumilipad sa kalangitan, tayo rin ay magkakaroon ng kalayaan mula sa ating mga pagod at pangamba. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madalas tayong nararamdamang napapagod. May mga araw na parang walang katapusan ang ating mga gawain. May mga sandali na parang ang bigat-bigat ng ating mga responsibilidad. Minsan, kahit ang simpleng paggising sa umaga ay napakalaking hamon na. Pero ang pangako ng Diyos ay hindi nagbabago. Sa gitna ng ating kapaguran, Siya ang nagbibigay ng bagong lakas. Sa mga panahong parang gusto na nating sumuko, Siya ang nagpapaalala sa atin na may pag-asa. Tulad ng agila na lumilikha ng bagong mga pakpak, tayo rin ay binibigyan ng Diyos ng bagong lakas araw-araw. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayong may mga pusong pagod at nanghihina. Marami sa amin ang nahihirapan sa aming mga responsibilidad. May iba na parang hindi na makayanan ang bigat ng kanilang dinadala. Panginoon, salamat sa iyong pangako na magbibigay ka ng bagong lakas. Salamat dahil hindi mo kami pinababayaan sa gitna ng aming kahinaan. Tulad ng isang magulang na umaakay sa kanyang anak, ganoon mo kami inaalalayan. Ama, hinihiling namin na bigyan mo kami ng pananampalataya upang maghintay sa iyo. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong mga plano at sa iyong tamang panahon. Sa mga sandaling parang walang pag-asa, ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat sa iyong mga pangako. Panginoong Hesus, salamat sa iyong presensya na laging kasama namin. Salamat dahil kahit kami ay napapagod, hindi mo kami iniiwan. Salamat dahil sa bawat umaga, may bagong pagkakataon kaming magsimula kasama ka. Banal na Espiritu, palakasin mo ang aming mga kalooban. Sa tuwing kami ay nananghina, palakasin mo ang aming pananampalataya. Sa tuwing kami ay natatakot, palakasin mo ang aming pagtitiwala.
Ama, dalangin namin na gawin mo kaming katulad ng agila. Matapang na lumilipad sa gitna ng unos, malakas kahit may bagyo, at laging umaasa sa iyong pag-iingat. Tulungan mo kaming makita na sa iyo may bagong lakas. Sa iyo may bagong pag-asa. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakatulong sa iyo, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may bigat ka ka sa kalooban na gusto mong ipagdasal, ibahagi mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, kahit gaano ka pagod, kahit gaano kahina ang pakiramdam mo, ang Diyos ay handang magbigay ng bagong lakas. Maghintay ka lang sa Kanya ng may pananampalataya.